Nailibing na ang barangay chairman sa Mataas na Kahoy, Batangas na napatay sa pamamaril kamakailan. Iniimbestigahan naman ng mga otoridad ang iba't ibang anggulo sa krimen, kabilang na ang politika. Narito po ang eksklusibong report. Inilibing na kanina si Jacinto Gardiola, ang chairman ng Barangay Dos Mataas na Kahoy na napatay noong ados ng Marso. Bago mapatay, nakaganti pa ng putok sa mga gunman si Gardiola na isang retiradong sundalo. Napatay ang sospek na hinihinalang miyembro ng isang gun-for-hire syndicate na si Pedro Magracia. Ang pamilya ni Gardiola umaasang mahuhuli ang mastermind sa pagpatay sa kapitan.
In my heart and in my mind, I know kung sino may gawa, but then hindi ko siya pwedeng husgahan.
Sa mga nagpapatay sa aking ama, tinuruan kami ng tatay ko na magpatawad. Pero kailangan niyo pa rin pong managot sa batas.
Bagamat hindi pinangalanan, tila inginunguso ng pamilya ang napatalsik nilang mayor na si Jay Ilagan na posibleng nasa likod ng pagpatay. Tatakbo pa ring alkalde sa darating na halalan si Ilagan na nakakulong ngayon sa Ormoc dahil sa kasong rape at human trafficking. Kilalang magkaaway sa politika sina Gardiola at Ilagan. Katunayan, bago siya napatay, nakatakdang tumistigo si Gardiola sa isa sa mga kaso ni Ilagan.
Gumising na tayo. Huwag na ho tayo magbulag-bulagan. Alam naman natin kung sino lahat ang may kagagawa nito. Nakakulong na nga ho, ay gumagawa pa ng karumal-dumal.
Ang mga otoridad naman sinisilip ng iba't ibang anggulo sa krimen, kabilang na ang politika.
Patuloy, sir, ang ating pag-iimbestiga, sir, para makuha natin kung talaga kung sino talaga, sir, ang ah, kasama diyan at kung sino talaga, sir, ang mastermind.
Sinubukan ng News five na kunin ang panig ng pamilya Ilagan pero wala raw sila sa kanilang bahay. Wala rin doon ang misis ni Ilagan na tatakbong vice-alkalde niya.
Ang mga tao po dito yung mga boy laang po eh.
Umaaksyon, Erwin Tulfo, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.